Tingnan natin muna guys. Tingnan nyo kasi yan guys. Oh. Ito yan.
Ayan.
Ayan, oh.
Titignan mo.
Marami yan, marami yan. Pero, oh, tingnan natin yung brand.
Titignan po natin yung brand muna ng TV. Saka natin isa-set sa remote.
Check natin ha. Check natin Samsung, Samsung guys.
Samsung! Kita niyo po yan sa Samsung. Okay, set.
Bale, ito guys, Samsung. Ah, Samsung. Pakita natin Samsung.
Go. Patay mo, patay mo.
Pakita mo. Okay guys.
<laughs> Meron pa, meron pa, meron pa. Para pa tayo, <laughs> papatay natin. Ay, may LG, LG.
Pero check natin yung sa LG guys.
LG, LG. Ito, pwede na tayo dito.
Ayan. So, LG guys. So, pindot natin yan. Ayan. Isa na naman biktima ng TV guys.
<laughs> Isa na naman pong <laughs>
Okay guys. Isang biktima na naman na TV.
Susunod na lang po muli. Ubus na ang memory ko. Tangina mo dyan.